Eat Bulaga, panalo na naman, at muling pinatunayan ang pagiging number one sa noontime. Most Daring performance ni Dabarkads Maine, at ang pagbisita ng tatlong cast ng The Kingdom sa Eat Bulaga, pinataob ang kalaban. Dabarkads Maine, ginulat at pinatawa ang lahat. Ngayong Sabado nga, December fourteen, twenty twenty-four, ay talaga namang ginulat ni Maine ang lahat, dahil sa kanyang Saturday performance, na tinawag nga ng mga Dabarkads na Most Daring performance ni Maine. Na makikita pa nga ang pa-teaser ng Eat Bulaga sa performance ni Maine, na ginulat ang marami sa rehearsal pa lang na ito ni Maine. Kaya naman, sa simula pa lang ng Saturday performance ni Dabarkads Maine, ay makikita ng umpisa pa lang ay pasabog na agad ito. Kaya naman, nang lumabas na si Maine, ay talaga namang tawang-tawa ang mga Dabarkads host, at mga studio audience, dahil sa naka-costume pala na lalabas dito si Maine. Na talaga namang makikita ang kakulitan dito ni Maine, sa Saturday performance niya na ito, na talaga namang ginulat at talaga namang pinatawa ang marami. Na kahit nga ang mga netizens, ay talaga namang na good vibes, at napasaya dito ni Maine. Dito din nga, ay marami rin ang agad na mga nakapansin, na hindi si Maine ang nasa L E D screen na sumasayaw, at si Singing Queen Anne nga ito, kaya naman ay marami na rin ang hindi nagulat, nang lumabas na nga si S Q Ann sa backstage. Na tila kambal na nga ni Maine, dahil sa buhok nito. At syempre bilang Dabarkads Ninang, ay nagbigay din ng regalo dito si Maine sa Team Studio Audience, at sa mga team online. Ngayong Sabado din nga, sa Grand Finals at Christmas Party ng Eat Bulaga sa Gimme five, ay bumisita na rin ang tatlo pa sa mga pangunahing karakter ng The Kingdom, at mga anak din nila Kan Makisig, na sina Sid Lucero, Sue Ramirez, at Christine Reyes.
Na kung saan ay nakasama sila bilang mga technical committee sa Gimme five. Na makikita pang ang masaya at tawang-tawa ang mga ito sa mga Dabarkads. Dito din nga, ay napasabak din sila sa first round ng Gimme five. Na kung saan ay nakakuha sila dito ng four points. Makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Sue, nang lumabas ang isa pang sagot na hindi nila nahulaan, dahil nasa isip na pala niya ito. At dahil nga sa mga pasabog na ito ng Eat Bulaga ngayong Sabado, ay muli na namang pinatunayan ng Eat Bulaga ang pagiging number one. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Nasa katunayan nga, ay makikita nga ang dami ng mga nanunood sa kanilang Facebook livestream, YouTube livestream ng T V five, at lalo na nga sa YouTube livestream mismo ng Eat Bulaga. Na kung saan, ay mabilis pang ang dumami, at umabot ng mahigit one hundred eleven K ang mga nakatutok at nanunood sa kanilang YouTube livestream. Kung ikukumpara nga sa katapat nitong noontime show na Showtime. Na muli ngang pinatunayan ang pagiging number one ng Eat Bulaga. Samantala, sa segment naman na Eat Bulaga Olympics, ay nadagdagan naman ang game na pinaglabanan dito ng parehong team. Na kung saan, ay nakasama nga dito si Dabarkads Ryan sa Yellow Team, at si Dabarkads Paulo naman ay kasama bilang technical committee kasama ang T V J. Na kung saan, ay kailangan pa rin nilang panatilihin ang lobo sa taas, habang sinusuot nila ang mga O O T D nila. At pagkatapos ng lahat ng members, ay kailangan naman nilang may shoot ang candy cane sa bote ng magkakasama sa garter.
Na kung saan, ay ang Yellow Team ang nanalo dito ngayong Sabado December fourteen. Samantala, narito naman ang iba pang naging reaksyon ng mga netizens sa talaga namang pasabog na Saturday performance ni Dabarkads Maine. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?